Mag-aalas tres na, wala pa akong ulam. Kaya magluluto ako ng ulam ko. Sardinas, my favorite. Can. Ulam. Dahil ang niluto nila dito, karne. Siyempre, lalagyan ko ng itlog. Let's go sa mahiwagang kusina. Taran! <laughs> Dahil ako lang naman ang kakain. Siyempre, mumukbangin ko na naman to. Igigisa ko siya sa lasuna. Tapos, konting bawang. Mm. Alas tres na. Nagugutom na talaga ako. Pangmadali ang ulam lang to. Siyempre, babalatan ko lang tong sibuyas. Dalos pa more. Hindi na masikaso ang sarili ko. Hindi masikaso ang taba-taba mo. Maraming rekado, lalo na ito, pampabango bawang. Masarap kasi pag ano, marami siyang lasuna. Gustong gusto ko. Maraming lasuna. Gustong gusto ko. <laughs> Sigurado, pati rin lalaki. Kaya kaya tanda ti lasuna. Hmm, haan ko na. Nagimas ti lasuna. Nakaya lang ti lasuna, di nang asawa ko. Char. Kaya kaya ko, dordor dahil eh. Dapat mince siya. Mince garlic. Mm. Ah. Tapos, papudot tayong tea. Paryong. Ito, maliit lang gamitin natin. Yawn. Mm. Tulog na yung mga nandito sa bahay. Ngayon, mariing ko isuda ti angot na rito sardinas. <laughs> Unya, mga tatiluto nga merienda tatan. Popcorn. Ayan si popcorn. Ayan, lagyan na natin siya ng mantika. Pinakamabilis na ulam. Ayan, dahil nga napudot na ang ating mantika, kailangan na nating i-isok na ito bawang. Oh, banglo agad. Hmm. Ah! Tapos isaruno tayo dito lasuna. Favorite dagiti oats. Favorite dagiti oats dagiti. Wow. Bilis lang, di ba? Mm. Saan tayo tanong ito? Maangot ti karuba nga sardinas lang kasi datayo nga karne. Pisok ko man na rito. Ah! Ay, talsik ay. Mm-hmm. Sardinas. Dito pang sardinas lang iti ang ulam ko. Itlog.
Ayan. Ne ako na, kami di siya lunan. Seasoning, and then kiwa-kiwa ring. Oh. Sarap. Mm. Ano yan? Sarap. Wow. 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 Ayan, luto na. Kanin na lang ang kulang. Sarap. Siyempre, dito tayo sa labas kakain. Kumuha na rin ng tubig. At saka kumain na. Charot. Oh, mangan, manin. Ako, mukbang tayo manin. Napuan sa malagto, ti kabalyo, tinapoy ko. Mangan. Ni. Hmm. Yamas mo. Hmm. Nya ti pinakaalis mo nga luto nyo nga sidaon. Tsak dito, sardinas nga itlog na.
Wow!
Udot. Nga. Mm. Udo. Sarap. Mas marami pa akong makakain pag ganito yung ulam ko. Yung mga karne-karne dyan. Spe- specialty pa. Hmm. Diyan din. Nag-aaral nga ako, mantika, bagoong ulam ko, mantika, toyo. Busog na ako. Kahit pa ulit-ulit. Merienda ko, saba. Sardinas inuulam namin sa school. Masaya na kami dun. Ngayon, yung mga bata ngayon, po, hotdog, longganisa, bologna, duduma. Matulog ako kayo din. Naparsyakan tayo ato eh, mantika. Yamatan. Halatang mabisin na.